Hello mga ka-ready! Magandang araw! For today's vlog, ayan, first time kong magpa-order nito sa Shopee para sa aking printer. So, ayan, i-open na po natin kasi mas mahal sa binilang ko kung original. So, bibili muna tayo ng generic para sa printer. So, ayan, let's open this. Titingnan natin kung pwede sa printer. At kapag hindi pwede, masisira ang printer ko. Wag naman, sana okay siya. Ayan. Sana lang very nice ito. Toner. Ito po yung lalagay natin sa printer ko. Printer sa Xerox. I'm so excited to open this parcel. Charan! And this is it. Oh my gosh. Laser toner. Laser. It's a laser toner cartridge. Oops. And ito siya, buo naman. Inspect, inspect, inspect. So, ito na po siya. So, mamaya tingnan natin doon sa Xerox kung okay po siya. Toner. Ayan. Ito na po siya. Okay naman po siya. So, hopefully, maging okay din po siya pag nilagay ko po sa Xerox natin. At itatry natin agad doon sa Xerox. Thank you po. Mamaya ulit, mga ka-ready. So, ay, kanya. So, ito na po siya, yung ating toner. Sana lang umayos siya. So, ayan, papalit natin yung toner dito. Iba pong brand yan. Ito po ay Brother. So, ayan, original. Ito po yung original. At ito naman po yung hindi original. So, parang same lang din ng pagkakaiba.
Tama na. Tama ba? Ayun. So, ito lang pala yung pipindutin mo. Ito lang pipindutin mo para maalis mo. Ayan. Tapos, ayan. Ayan, nakalock na siya. So, ita-try out na natin doon sa ating printer. Okay, tara na. Tara, let's. So, ayan, ipasok na natin sa ating, ayan. At, ayan na. Tapos, i-on natin. Ito, pakita mo. Ayan, meron naman tayong papel. So, ayan, sabi niya, na-replace na daw yung toner. Ayan, nakalagay, replace toner, wait, copy. So, ito try natin yung ating, ano, ito ay DTR. Ito try natin. So, kapag may lumabas dyan, so meaning to say, tumpak ang ating, ayan, start. Ibig sabihin, yung 458 na binayad ko ay sulit. Charan! Pikit mata, pikit mata, pikit mata. Charan! Oh! So, ayan. Very good. Nice naman. So, ayan. Okay na, okay na rin pala yung mumurahin. Kaya nakapag-print na din tayo. Ayan. Thank you so much. Ayan. So, okay na siya. Ready? Maraming maraming salamat doon sa in-order ko dahil nag-work naman po siya. Sana sa susunod na order natin ay same pa din. Ayan. So, ayan. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel, La GHING Reddhi. And don't forget to hit the notification bell for upcoming videos. Bye, mga ka-ready! See you again next vlog! Shout out po kay Mami Shamay and Mami Sheena sa kanilang tulong sa akin para mabili ko po itong toner na to. Bye everyone! God bless!